Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inaasahang idudulog ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa gobyerno ng Saudi Arabia ang usapin ukol sa pagbabayad sa mga sweldo ng mga overseas Filipino workers doon. Ayon kay D F A Assistant Secretary Daniel Espiritu, inaasahang pag-usapan ang pasweldo ng mga O F W sa bilateral meeting sa pagitan ng Saudi Arabia at Pilipinas. Noong Nobyembre, naglaan ang Saudi Arabia ng dalawang bilyong riyal para sa pasweldo ng nasa sampung libong O F W na nagtrabaho sa mga construction company na nabangkarote noong twenty fifteen at twenty sixteen. Sinabi noon ng namayapang Migrant Worker Secretary Susan Ople na nangako ang Saudi Labor Secretary na mababayaran na ang mga sweldong hindi naibigay sa mga O F Ws. Maliban sa pasweldo, inaasahang pag-uusapan din ng Maynila at Riyadh ang kaligtasan at proteksyon ng mga O F Ws. Kaugnay ito ng insidente ng pagpatay sa Pinay O F W na si Margaret Garcia. Pupunta sa Saudi Arabia si Pangulong Marcos para dumalo sa twenty twenty-three ASEAN Gulf Cooperation Council Summit na gaganapin mula labing-walo hanggang twenty ng Oktubre. Pabor ang House of Representatives na mabigyan ng karagdagang pondo ang Department of Information and Communications Technology o D I C T sa susunod na taon. Ayon kay House Committee on Appropriations Chair at Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, isinusulong nila ang hakbang na ito matapos ang nangyaring sunod-sunod na cyber attacks sa mga website at database ng mga ahensya ng pamahalaan, gaya na lamang ng PhilHealth, Department of Science and Technology, Philippine National Police, Philippine Statistics Authority at mismong ang House of Representatives. Ayon kay Co, mahalagang mabigyan ng dagdag na pondo ang D I C T upang labanan ang kriminalidad sa internet at ang mga ransomware. Pangako ni Co, makikipagtulungan din siya sa Senado para sa karagdagang pondo ng ahensya. Ayon kay Co, maaaring kunin ang karagdagang pondo mula sa unprogrammed fund ng twenty twenty-three national budget at sa mga natipid na pondo savings ngayong taon. Aabot sa higit walong bilyong piso ang panukalang budget ng D I C T para sa twenty twenty-four. Nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pamilya ni Loreta Villarin Alacre, ang ikatlong Pilipinong namatay sa bakbakan sa pagitan ng pwersa ng Israel at militanteng Palestinian Na Hamas. Nakipag-usap si Pangulong Marcos sa kapatid ni Alacre, isang caregiver sa Israel na namatay sa gitna ng kaguluhan doon. Sa kanilang pag-uusap sa telepono, sinabi niyang pagtutuunan ng pansin ng gobyerno ang pagpapauwi sa bangkay ni Alacre. Nangako rin ang Pangulo na magpapaabot ang Department of Migrant Workers at ang Overseas Workers Welfare Administration ng tulong sa mga naapektuhan ng gulo sa Israel. Isa ang kwarenta y nuwebe anyos na si Alacre sa mga Pilipinong napaulat na nawawala nang umatake ang Hamas sa Israel. Kinumpirma ng D M W sa pamilya ni Alacre ang pagkamatay nito noong Biyernes. Samantala, sinabi ni Pangulong Marcos na naghihintay ng balita ang Embahada ng Pilipinas sa Egypt kung magbubukas ng humanitarian corridor para mapauwi ang mga Pilipinong naipit sa bakbakan. Patuloy naman ang pakikipag-usap sa gobyerno ng Israel para mapayagan ang repatriation ng mga apektadong Pinoy. Mahigit dalawang libong political aspirants at supporters sa Iligan City ang sumali sa isang unity walk at lumagda sa isang peace covenant para sa mapayapang barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong buwan. Narito ang report ni Lou Antonio ng P I A Iligan City at Lanao del Norte.
Dumalo sa isinagawang Unity Walk sa Iligan City ang mga kandidato para sa paparating na eleksyon kasama ang mga opisyal mula sa Commission on Elections o COMELEC, Philippine National Police, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Department of Education, Department of the Interior and Local Government, Parish Pastoral Council for Responsible Voting at Philippine Information Agency. Nakiisa rin ang mga kandidato sa Interfaith Prayer na pinangunahan ng ilang religious groups. Kasabay nito, siniguro ng Iligan City Police Office na magiging mapayapa ang darating na halalan.
Sa Iligan, ang atong total number of personnel nga i-deploy sa atong precinct nasa four hundred eighty. Eksakto ra gyud ang security forces nga i-deploy nato sa election. Plus naa pa tay mga force multiplier nga very willing pod nga mag-serve. So wala tay problema pag-abot sa security contingent nato.
Samantala, may payo naman si COMELEC Iligan City Election Officer Attorney Annalisa Barredo sa mga botante.
As of now, nga medyo linaw-linaw pa, layo pa ang eleksyon, i-secure na nila ang ilahang precinct number, sequence number, and cluster precinct kung aha sila na belong so that pag-abot sa time sa election, dili na sila mga wala o straight na sila moadto sa ilahang uh, polling place.
Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa P N A Headlines.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Pitumpung araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.